Sulit na sulit nga ang unang araw natin sa paglaot dahil unang araw pa lang ay nakahuli kaagad tayo ng malalaking pusit. So tara mga padimen, samahan niyo po kami sa aming araw-araw nakikipagsapalaran sa karagatan. Solve na.
Gi. Bilog eh.
Ngayong umaga nga ay unang pandaw ng aming bagong kabit na baklad. So yun guys, kababalik lang ng ating baklad sa dagat kasi inabot tayo ng sunod-sunod na bagyo. Bale, kababangon lang natin galing sa bagyo. Balik tayo sa pagdadagat ngayong araw. Ayun, kasama natin dyan ang aking anak na si Aaron at ang ating katulong na si Mister Topak Boy. Hello guys! Panibagong araw, panibagong simula. Ito yung pagbabalik ni padimen. Unang araw guys, ng pagpandaw natin. Ay, sarap.
Sa baba kada ko nakatalang isda.
Ah, sarap. Grabe. Nagkakahabulan na sa loob. Bising-busy si Topak ngayon. Ah.
Sala na naman.
<laughs> Hindi mahuli-huli guys yung ano, yung pusit na malaki. Medyo malabo kasi guys yung tubig. Kaya nahihirapan si Topak na hulihin. Mano-mano lang, dinadakmaan lang niya. Dakma! So yun guys, nagbabalik tayo sa pagbablog. Dito sa ating munting baklad. Yan. Kabalik lang ng ating baklad. Tagal tayong nagpahinga. Gawa ng nasira ng bagyo na wala yung ibang nating panghanap buhay. Kaya guys, panoorin nyo guys kung paano namin hinuhuli yung mga nasa loob ng baklad. Ayun na. Umuuga na yung mga kawayan guys. Ayun na, huli na. Laki. Yun, nadali na. Nadali na ni Topak. Nahuli na.
For the win. For
Ayun na.
for the win. For
Nahuli na. Meron pa yan. Malaki.
Malaking pusit. Meron pa yan, meron pa yan. Ayan. Ayan, nakikita nyo guys. Ang daming basura. Mas marami ang basurang nahuhuli. Ayan na. Ayan na.
Huli ka, balbon.
Oh. Yun, ang lalaki oh. Nalaog pa lang ano?
Ah. Tulo. Tulo na.
Kasaro. Hmm?
Tulo.
Yun, nakatatlo na. Meron.
Oh.
May nahuli akong isa. Apat. Tapos may tatlong maliliit. Ito. Okay, tuwan-tuwa si Boy ano. Si Boy Chop. Yun. Ayos na, boundary na. Hindi nalugi yung ating ano. Pag ano, paglusong ng maaga. Yan. Yun guys. Naghahanap pa siya. Sana meron pang mahuli. Nahuli na sa larin. Yan. Yun nagpakapagod sa kanya. Oh. Alright. So, yun guys. That's it for today's video. Salamat po sa panonood. Mama Chup Chup.